Dear Diaries, sa loob ng tatlong taon, ngayon lang ako nakaramdam ng pagseselos sa boyfriend ko. Type po kasi ni boyfriend yung may pagkachinita tulad ko. Sabi niya may katrabaho siya na mukhang nasa K-drama daw. Pinakita sa akin ang ganda nga. Ang ganda niya manamit, parang nga nasa K-drama, pero crush lang daw. Kaya ginawa ko, naghanap ako ng hairstyle at fashion style na magmumukha akong nasa K-drama para sa akin yung attention niya. Nung napansin niya yung pinagbago ko, pinagtawanan niya lang ako. Ngayon, para di na niya pansinin yung crush niya, sabi ko sa kanya, na sa fourth year anniversary namin, ilibre ko siya ng plane ticket papuntang Korea. Tuwang-tuwa siya, nagsorry pa siya na nakaramdam ako ng pagseselos sa crush niya. Hindi na daw niya bibigyan ng pansin. Pero na-denied siya sa Korean visa at ako lang yung na-approved. Simula nun lagi na lang siyang galit sa akin. Pinaasa ko daw para bang ako yung may kasalanan kung bakit siya na-denied. Ngayon mini-message na niya lagi yung crush niya. Nagkaroon na sila ng small talk tapos office mate pa sila. Yung pagka-denied sa kanya ay sign ba yon para i-give up ko siya? Kasi harap-harapan na niya ako niloloko. Kahit anong gawin ko, yung girl na yung nabibigyan ng atensyon.